Tingin na yung mga fans natin dun sa dulo.
Habang pa eh.
<laughs>
Ito ka.
Nasaan na?
Ano?
Mas malaki yata iyan ano.
Yun.
Yun.
Oo.
Malaki.
Malaki yan, malaki yan.
Uy.
Tag-ogaw ano.
Angat ka na. Uy.
Laban pa ano.
Laki.
Ungol yung vanquish ah.
Ganda na tunog ano.
Asa na?
Hindi ano. Natanggal pa yung sa akin, buti dito na sa tabi. <laughs>
Dito na naanok. Nasaan na?
Ako, gigil hila ano.
Nasaan? Uy, tabi, tabi.
Nasaan na?
Ay no. Sa may gilid din no.
Ayaw nga ano. Ako.
Laki nga ayo.
Ako po.
Ako laki.
Aliw. Alimaw.
<laughs>
Yun na una tayo na, Degi, yun na una tayo naghagis pero nakagaw sila.
Angat. Naon.
Tawa ka nga, sige.
Alin? Ayun na.
Napatay ko pa yun sa akin.
Ayo, huwag ka tatalon.
Gago.
Dito ka na sa gilid.
Abanir. Hey!
Ayan! <laughs>
Napakalaki mo! Biglang mulpot si Ronald eh. Oh! Ronald.
Ayun oh.
Di ah. <laughs> Di na siya nag-aajing at lagi siyang zero nung nakaraan.
Di, putang ina, wag na. Oy, oy. Ako, lakas naman nun. Katagal na mapagod. Ilang LB ba kay linya mo? 1.5. Putang kaya naman pala.
Oh, iyak mo, iyak yun.
Ako, tagal niyan. Uy, dito ka.
Kano iyak?
Tara, may pagilid doon eh, kuya. Ay, kaso may current pa.
Eh, oh, pag nakaugaw
Ay,
Asan na?
ako,
Asan na yung ogaw?
angat ka na. Angat na. Mama na, please.
Yan na, yan na.
Kakulit ano.
Eh, tatakbay mo na yata.
Ayan, dito sa may kantuhan ah.
Ayan oh, sa kantuhan. Huwag ka makakawala.
Bibigay. Huwag kang bibigay.
Ang tibay rin ano.
Ano, nakapagpapag.
Nandito na oh, mga ka-angler.
Isahin ko yan. Oh, grabe ka naman.
Huwag kang bibigay. Uy, may ka na.
Tagal na mapagod ano.
Kunat ano.
Ah, uy!
<laughs>
Ako ka na, makahagis na kami.
Ay, nandiyan lang siya.
Andiyan lang sa gilid. Hindi kasi pwede persahin yan.
Sa gilid. Ah! Kaya nga.
At yung rad oh, talaga di rad.
Lakas pa ano.
Paghapon madali sila mapagod.
Malamang lang sila lang yung maghapon eh.
Ay, ngayon ganado sila.
Oh, kagigising ay.
Oo. Siyempre, may strike pa yan sila.
<laughs>
Yung sa hapon, yung ako, saglit ko lang, wala pa mga 3 minuto lang.
Morning.
3 minutes na sir oh.
Ano?
4 minutes na.
Oh.
Tagal ng laban.
Alay.
Kala niyo mo,
Ang hirap yan, ang hirap ay pag-aging.
Oo, lakas ba?
Uy, makahagis na kami, boy.
Mawis kayo dalawa.
Ayos na kayo ron.
Sandali lang.
nililibot niya yung ano.
Kaya, uy, patong muna rito.
Sige.
Ari, oh, lakas pa, oh.
Lakas pa ano. <laughs> Ako, dumulo pa oh.
Hindi na play.
<laughs>
Angat yan, angat na yan.
Kaya nga, oh.
Pang-olam.
Pangulam na naman.
Di palang ubos yung ugaw mo, kumanana naman ano.
Wala pa kaya niluto kahapon eh, at may ulam pa doon eh.
Ayan, sa gitna mga ka-angler, andoon.
Hindi kaya ba?
Eh! <laughs> Yan.
Hindi mo yun, ah.
Pakadali naman ako. Kaso dahil lang nakuna na yung mga ka-angler. Ogaw. Ito.
Ogaw.
Laki-laki na rin.
Nako, ogaw.
Andiyan na! Ito, medyo malaki ito.
Tagal naman yan.
Lapit na.
Oh, lakas mo.
Bumayo pa.
Oo. Oo.
Ay, malaki, malaki ano.
Ayoko magbibilig ng tunog ah.
Oo, wag. Pitika mo isa.
Oo, nakikita eh.
Ayun. <laughs> Pagod na. Di na nakatalo na malakas ay.
Yun na yan. Tingnan natin. Oo!
5 and 45 minutes.
Kaya lakas nito, mas malaki yung kahapon.
Are.
Okay, malakas nito. Baka pag magdamag na ano, tulog.
Kapag charge ano. Ayan o.
Ito, yan. Sige. Oh, bangus.
Ayan o. Ayun.
Hindi, malapad siya.
Mataba.
Oo, ang tao, mahaba.
Malaki-laki ito sir oh.
Pagtabi pare, at ako
Asos! Parang pating ay.
Sasampa ko lang.
Ayun o.
Uy!
Pagod na! <laughs>
Ito siya!
Hop. Ayan, tama mo paalin. Ayan. Hop. Ayan, wait lang. Ayan. Bigla.
Takaw! <laughs> Jumbo! <laughs>
Kaya pala ang tagal niya mapagod na doon.
Laki oh.
Ang laki!
Malaki yung kahapon.
<laughs> Yun!
Malakas ito. Yeah, gang gang.
Ajing!
Ang unang ugaw yan. Grabe ugaw na yan.
Gandang umaga nito ah.
Kunin mo ang cellphone mo. Yan, ano. Nangyari yung pagkakaiba pag pero ano 2 point.
Kaya nga. Pang-ulam! <laughs>
Oy!
Oh, na naman! Are! Grabe naman yan! <laughs>
Ano ba yung ano sabi?
Teka lang, sir. <laughs> Pangalawa, mga ka-angler.
Pangulang tapos pala.
Ahon na. Sarap ihagis ng 1.5 ano.
Oo.
Oo.
Smooth na smooth yan pag tumatagos sa kuwan.
Sa tubig pati, dire-diretso.
Oo.
Bala ko sana semento eh. Ay nakuha ko na nakahuli si sir dito.
Oo.
Dito na lang ako. <laughs>
Ay, nakaplano na talaga kami ni Kuya Ken. Kako bago umalis.
Ngayon, palis ka na baga?
Mamaya.
Oh! Aray, puta, na-unhook pa.
Sana all, kinakagatan.
<laughs>
Ayun yung sa akin na, no? Kuya na ninyo.
Na-unhook pa. Pang-ulam! Ayun, ahon na naman mga ka-angler. Yun. Putang ina, ano na yun? Isda yun.
Oo.
Are.
Ay, ganun na sa'yo eh.
Tampal ekop, kinain.
Hmm.
Baka mga demonyo.
Ay, wala.
Hindi, mas malaki sa akin.
Malaki pa kayo sa'yo.
Ah. Dadaan na si Moises, hahawiin ng isda. <laughs> Buyaw-yaw.
Hanap ko na, airport na sana.
Yo!
Yo.
Dito may sabit dito, sir, oh.
Dala-dala de.
Supot. Ano yun, isda? Pare. Uy. Parang pipikat to ah. Hey, all-time favorite. <laughs> Bagaong.
Ay, bagao.
Sa inyo pa yun nandun ay.
Yung isa pang bagaong.
Ore!
Pare. De bagaong iyan.
Ang kolam again.
Pare, sir, sir. Ay, yun laang. Yun laang, sir. Ah, teka lang, teka lang. Lapit mo.
Pabalik.
Baka mo sige, bilis.
Wala mo kayo.
Diyan lang.
Oo, andito.
Tuloy mo na muna. Sa leader, sa leader. Baka makagat mo, gagawin nila.
Eh, tangina mo.
Battle is on na naman.
Wait lang, ito.
<clears throat> Huwag mo pasabitin dyan sa ano.
Ayun, huwag ka sumabit diyan.
Puputol niya yan. Ayun, oh, nasa ibabaw.
Ayun, oh.
<laughs>
Diablo nga.
Ito, sige eh.
Paayaw-ayaw ka raw kasi ay.
Pare ko
Wait lang.
Ogaw.
Ano ba sinabi mo? At tinanggihan mo ako. Mamuemerta na ako.
<laughs>
Oo.
Are, lakas ano. Siguro nag-almusal na to, kaya malalakas. Yung kahapon daw nahuli niya, mahina ay.
Kakain na ng soft bait ay. Aso. Laki oh, malaki din.
Hindi ka pwede kasi magdagdag ng drag.
Ayun na, mga ka-angler.
Oh, natanong kasi yan eh.
Ayan na! Ayan na, kanya, ipiprito na ako.
Alis ka, sige.
Sige, andyan na.
Ano?
Dulas.
Dulas yan.
Pang-ulam. <laughs>
Naol.
Are.
Oo.
Pangatlo.
Pag nilambat yan, dami niyan.
Marami po yan sila.
Makapal yan.
Dito nga lang po sila, yo. Paikot-ikot lang siguro.
Panakbak parang banak din yun ay.
Ah, pulutong po. Pagkakuha, parang banak.
Oo.
Pununtahin po yata, yan.
Hindi pa. Mamaya pa.
Mamaya pa.
Hindi pa, patay pala.
Mamaya pang full time.
Magpalit ka pa, no? Hingi ka kay sir. Baka makadali ka ng ogaw.
Gulo. Gulo yan sila, gulo. Kapal, oo.
Ayun. Siguro mga alas 8 na nito. Yung mga kasama ko umuwi na, si Sir Paco, si Segi, saka si Kendall. Bale, ang nahuli lang namin ay yung sa akin pinakauna na ugaw. Siguro mga kulang kalahating kilo yun. Tapos yung kay Sir, tatlo. Tatlong ugaw. Yung isa malaki. Halos 3/4 na yata yun. Buenas si Sir. May mga strike pa rin kanina. Pagkatapos namin humuli ng ugaw, kaso bigla na lang nawala. Hanggang ngayon, wala nang kumagat.